Ito nga ang reaksyon ni LeBron James sa first Summer League game ni Bronny James para nga sa LA Lakers. Pero bago yan ay atin muna nga pakinggan ito mga sinabi ni Bronny James after the game. Natanong nga siya kung medyo kabado nga daw siya sa kanyang first game as a Lakers player dito nga sa Summer League. Well, ang naging sagot niya dyan, of course nga daw, medyo kabado nga daw siya bago mag-umpisa ang laban. Gaya ng ibang mga first games niya nga daw when he goes up to the next level. Pero noong nag-umpisa na nga daw ang laban, nakalipas ng ilang possessions ay nawala na nga rin daw yon at nakapag-focus na nga lamang daw siya sa paglalaro na lang ng basketball. Sabi niya pa na ang focus niya nga rin daw coming into this game is to be aggressive pagdating daw sa opensa at umatake nga daw ng downhill dahil yan din ang payo sa kanya ng kanilang coach para nga daw yan makakuha siya ng easy layups. Pero nang dahil nga daw hindi available yung mga layups na yon ay nagsettle na nga lang daw siya sa mid-range jumpers na actually good looks nga daw. Kaso ang problema ay hindi nga lang daw pumasok yung mga jumpers na iyon. At inamin nga rin neto ni Bronny James na parang mas fast-paced pa nga daw ang college games niya kaysa nga daw dito sa Summer League. At ang dahilan nga daw siguro ay dahil daw nagkaroon sila ng halos one week na practice bago maglaro dito sa Summer League. Kaya't he felt very comfortable nga daw during his first Summer League game para sa Lakers. Eto mga idol, eto nga ang real-time reaction ni LeBron James sa naging first bucket ni Bronny sa Summer League. During their practice, mga idol, ay nakita at napanood nga ito ni LeBron. Silipin natin.
Come on, man. That's tough. That's tough. Get loose.
Then sa interview naman ni LeBron James matapos ng first practice nila ay natanong siya about kay Bronny sa kanyang first Summer League game. At ang naging sagot niya ay ang paglalaro niya nga daw this Summer League ay para lang daw malaman niya kung anong klaseng laro dito ang meron sa NBA. How the pace is, how the physicality nga daw ng mga laban. At sabi ni LeBron na it doesn't matter nga daw kung maglaro ng maganda or maglaro ng pangit itong kanyang anak na si Bronny James dahil ang purpose nga lang daw nito ay para lang daw masanay itong si Bronny bago siya sumabak sa tunay nga daw ng mga games in the NBA. And then ang payo nga neto ni LeBron James sa kanyang anak na si Bronny is to focus nga daw in improving every single day at stacking up days nang dahil nga daw sa nangyaring insidente sa kanya na naglayo nga daw sa kanya sa larong basketball. Kaya ayon nga dito kay LeBron, it is very important for him to just focus on getting better every single day kahit sa mga practices, mga film sessions at sa kahit anong mga bagay pa daw na yan. Yan lang daw ang dapat niyang pagtuunan ng pansin. At yan nga, mga idol, ang reaksyon at naging payo na rin ni LeBron James sa kanyang anak matapos ng kanyang first Summer League game. Kayo, mga idol, ano bang reaksyon? Ano bang masasabi nyo sa naging performance ni Bronny James? Komento nyo lamang inyong mga opinion.